Ikang pre.
<laughs> Hello guys, dito kami ngayon ni Ate Ilma. Dinalaw natin ulit si Ate Ilma. Yan. Yan, ito yung kulungan lang ng kambing la dito. Yan, mayroon ng mga pagkain ng kambing oh. Si pangalan tani magani?
Maisil.
Ay, si Maisel. Yan, Maisel.
Ang kambing yun.
Yung kambing la dito ay, tingnan natin.
Nag-brown na yung mga damo. Sobrang init.
Nag-brown, ay, yung mga damo pa nag-brown ano? Sobrang nalaya ng mga sagbot. Yan, dito po yung kambing nila. Isa. Yung dalawa nandoon. Yan. Hamis, hamis kayo kuan ba? Hamis kayo panit ba?
Lalaki. Eh, babae.
Yung isa nandoon.
Wala na halos makain ah. Ito. Ito. Isa. Doon.
Dito tayo. Dito sa landong, bro. Lovejoy, dali Lovejoy. Dito tayo dahil yan si Lovejoy. Oh. Yan. Yan, video. Yan. <laughs> Ito po, mga kambing nila.
Mama niyo, wala pa. Si Ilma. Nagpakain daw sa kanilang baka. Kisa ni baka? Oh. Malapit nang lumubog ang araw guys. Pero mainit pa rin. Tagal nang walang ulan dito sa amin. Sa North Cebu. Sana umulan na. Dahil napakainit po.
Parang ginisa tayo sa init ba. Yan, nandito po si Ate Ilma, nagpakain sa kanyang baka. Kasama ang mga anak niya. Ilma, unsa imong gibuhat?
Aw, naglaw ko aning baka, sir.
Naglaw ka sa baka nimo?
Aw, giad-aran ba kay wa na may kumpayon.
Wa na kumpayon no tungod sa grabeng init no.
Oh, na namatay ang mga sagbot.
Namatay ang mga damo.
Kanina lang kani ba?
Pila ka buok imong baka?
Duha man ni amo ra ginalman ba. Na ditong
Ah, nalagan lang ninyo. Inyo lang giatimanan.
oh. Na na ditong usa gipainom pa man to.
Dayon.
Gipainom pang na walang adaran aron.
Kay inihit na kayong sagbot nga green no.
Oh, nangamatay man sa kainit.
Brown na.
Oh. Wa na may lain makumpay.
Mao gyud.
Kanina lang. Kaon siya ano.
Wa ka kapananom ron tungod sa init.
Na katong tinanom na ako atong Enero oh, nangamatay mas init kato akong kamote.
Mga matay no, naguna no.
Na namuwa, may lag mauli ana.
Oh, may tagmulan.
Maulian sa kanang inig-uwan na ba. Naa pa man siya, wa pa man kaingon namatay gyud.
Maulian na na.
Namuwa lang siya ba.
Maulian na na basta mabalik ng ulan.
Na ako'y okra gamay ra pod. Naa po dito. <laughs> Nadaot kainit ba?
Yan, ng baka.
Untay.
Oy. Hawa di dong.
<laughs> Kaon na siya oh.
Manunay.
Ano kuan.
Mama, kuan mo.
Kalabaw.
Grabe inita aron eh.
Grabe ka kainit. El Niño.
Dugay pa garo ng uwan no.
Aywan. Ha?
Dugay pang uwan ani.
Uy, siguro karon sunod buwan kay ugma Mayo naman.
Aw, kay nagtanom mi agbati diha sa pawa kinaughan. Maanod nag-uwan. <laughs>
Flores de Mayo na. Unsa man ang sapa ninyo diha naughan na.
Na naughan na na diha kanang naay taytayan. Nagtanom mi agbati gamay.
Anha na mo diha. Magpainom sa inyong baka.
Tustabay ay kay di ba nimo inom anang sa pao? Buhuan ko na siya.
Baho siguro sapa.
Ang ubang tabay wa na may tubig nahubsan.
Ako makaaka.
Nagtanom mi agbati ah.
Ayo dong, maigo imong kamot dong.
Basin pag mag ano pag upang gitanom eh, naughan man ba ingon sa mama patamnan niya. Ang gitamnan. <laughs>
Daara sa naghurot kay adto ta dito babaw.
Ah.
Tama.
Ha?
No. Bilan man ng sanggi.
Grabe ka init no, bisig sahop ng adlaw. Talisahop na, grabe ka init.
Sakit kayong ihis sir oy.
Sakit kayo kay sobra naman kay ni ato ang init diri sa tuwa.
Ano ang ihis mo?
Tao ng bukid ba.
Gamay.
Sama pa. Ba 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 ba.
Wala daw.
Ngay man tabang bakal ay.
Igo ang sumod.
Kaon. Madako tayo. Katong tabang na
Module lagi gyapon ang mga bata nimo pag eskwela.
Oh, nagmudul ra sir niya. Tungod sa init ba?
Module gyud.
Balik sila klase.
Ha?
Upang balik.
Ah, wala pa kay wa pa man nimo uwan.
Mag-chat ko to si Michelle ah. Dito to siya ay nag-wifi sa kuan. Namin sila online class ba?
Pakadaot mo gani sobrang init gud.
Makakuan no?
Kadaot sa panglawas.
Mausay kay tanom mi kanang landong-landong na ba? Nun gitanom ang bate na uho diha dapit ay.
Diha, nagtanaw mo alugbati sa
Ah, sapa diha ang naughan.
tabi ng ilog.
Kung mo ara nag masin pa di ay <laughs> makaani pa ta.
Mao gyud kay ang halos tanang mga tanom nun nangamatay gyud.
Matay sa kainit sir ay.
Di sad pwede mananom taron kay di gyapon mapuslan kay init gyapon oh.
Di man mabuhi. Pero muhang bubuan pero ang tubig man nihit naman.
Muhit ang tubig diri sa balon no, sa tabay.
Aw na pa man ubay-ubay payag tubig nya mutaas ang kurisma mo hupsan na siya diha.
Mohubas basta mataas ang kuresma.
Atang sad ka.
Mao gyud. Kumusta ang nanom og mais, nakasanggi sila?
Oh, nagsanggi diha no.
O gikumpay ra?
Nakasanggi man sila gamay, nakatabang man mi, naa man mi tinabangan silang mama. Naka kuan man po, nakapuso ba. Katong una nilang pugas.
Nakadala.
Ang uban kay gikumpay na lang.
Nek ngano niyang inggan.
Di man kabunga.
Ato ta dito.
Ano daw?
Ba, si ate malikot ko. Kung ba?
Ayan, malapit nang lumubog ng araw, guys.
Ay, mama. Yo! Ang kuan dai palanggana kusang
<clears throat>
Biya ra magbaat ko daw.
naglikot na.
Hinay, hinay.
Dito.
Ay. Ate.
Ang usa ka kanding naa naman amo ra to nakuha.
Ta. Ah, nana ang inyong kanding. Pila na mo kanding niyo, Ate Elma?
Laki. Upat naman to, sir.
Apat na.
Four kabuok. 1, 2, 3, 4, 5.
Laki lang ang isa, wa man ay babae.
Dali mo.
Nang kanding na itong gagmay na ah. Mapipilungin na itong laki ma.
Silungon dili. Wala lang nakasilong dili ha.
Dali.
Ah, la.
Ayan, kasi sige.
La. Ano?
Musta inyong konsumo? Wala na.
Napa man, sir?
Napa?
Napa man may bugas?
Mm.
Ba, ba.
Nasa may galingonon na lubuonon pa. Malaya naman. Ang tinabangan.
Eh, pagaling ninyo sa kahoy.
Ayaw. No.
Dili sa motor lang gihapon.
Motor. Motor.
Oh, wa may galingan di kahoy.
Oh.
Nakatabang man mi.
Hindi ako kuya. Buntot ka naman.
Hindi dong.
Pabalan, hindi na.
Dali mo rin. Asa na si Michelle May? Dito kami kay ano po, Landong ba? Walang init dito. Grabe ngayon guys, kahit hapon na, sobrang init. So, nagunsa day sila karon, nagkuan. Nagunsa mo karon ate?
Naglawog mi sa baka.
Nagpakain kayo sa baka? So ang ano ngayon, ang mga damo ba, laya na.
Nangalaya naman, sir. Na amo lang gilawgan nag saging ba among giad-ad.
Ah, yung saging, yung puno ng saging guys. In-slice nila, pinakain sa kanilang baka. Ilan ba yung baka niyo ate?
Wala na. Duha.
Dalawa. So yung kambing ninyo apat na.
Oo, na diha ang usa ay.
Na-deliver na yung isa.
Oh, katong laki man ay nada kay wa na kunoy babae.
Oh, mas maayo man sa ng laki, no? Lalaking kambing, maganda din yan. Palakihin, no? <laughs> Eh, kumusta naman Lovejoy?
Kira man?
Ha? Ikaw, Check. Kumusta, Check?
Kira man?
Ha?
Kira.
Oo. Kamu dia, kumusta?
Kira.
Oo. Napa mo'y bugas karon?
Naa pa man, sir?
Ha?
Naa pa.
Napa mo'y bugas? Si Kuan, si Michelle May, kumusta ang pag-eskwela, Michelle May?
Kira man.
Ha?
Nag-online na sila.
Online class.
Kuan, online class mo? Oo. Online class sila. So ngayon po, kaya nga bumalik kami dito, yung buwanan na ano po ba? Yung kay Miss LC 130. Yung kada buwan ninyo. Ha? <laughs> Smiling kay ni si Kuan, oh, si Lovejoy, ah. Si Michelle May, murag isapot ni ba kay wa nakahuman sa iyang
Subject.
Project.
<laughs> Project. Yan po guys, sa mga bago sa ating channel, sila po ang binigyan natin ng ayuda kada buwan sa tulong ni Miss LC 130, sa lahat din ng mga sponsor sa mga nakaraan, sa shout out, maraming salamat sa inyo. Sa katapusang pagpunta namin dito ay napagawa namin yung kulungan ng kambing kasi sila pa ay mayroong inalagaan na kambing bigay ni Miss LC 130, apat, apat Ate Ilma, no? Oo. So magdi ba maglisod og kaon ng kanding karon?
Lisod sir. Ako to gibuhian ang duha.
Ah, gibuhian ra nimo.
Ako ra ad-ara po nila kuan ay saging mukaon pod.
Oo.
Ad-ara na mo saging ba.
Oo. So yan, naami ihatag sa inyo ha, mayroon kaming ibigay. Ano po, ito po yung kada buwan na bigay ni Miss LC 130. 1, 2, 3, 4, 5. Mayroong 5,000 po, Ate Ilma. Ah.
Salamat sir.
Oh, mao na ibili niyo ng bigas. Oo, para talagang hindi masyadong mahirapan sa pangbigas-bigas ba. Dahil ano sila, yung anak mo lima. So yung tatay nila hindi na talaga nagpakita. So may iba ng pamilya. So si Ate Ilma lang ang nagtataguyod. So again, ulit Ate Ilma, magpasalamat ulit tayo ni Miss LC 130, no? Na sa laging suporta. Unang-una, pasalamat tayo sa Panginoon na mayroong mga taong ginamit para sa inyo. Dahil kung wala talaga nung ayuda kada buwan, no, napakahirap talaga, no? Lalo na ngayon na sobrang init ang panahon, hindi kayo makapagtanim-tanim.
Dili sir.
Oo.
Lisod kay ang pagtanom kay di man mabuhi.
Hindi mabuhay yung mga pananim.
Init man kaayo. Mga matay man na din ang mga sagbot na nga matay.
Mm. Oo. Oh, ulit pasalamat ulit ni Miss LC 130, no? Sa biyaya natin ngayon. Oo.
Salamat sa nag-sponsor sa akong mga anak nga padayon siyang naghatag aning gagayang grasya. Salamat kaayo sa iyang gigiyahan nga gihimo niyang kasangkapan.
Mm.
Si Miss LC 130. Salamat kayo amahan nga imo siyang gigiyahan nga suporta siya sa akong mga anak. Padayon gihapon siyang nagpakabana sa among kalisod. Salamat Miss LC 130 sa imong gihatag nga 5K nga magamit namo sa among pangbugas, gamit sa akong mga anak sa ilang panginahanglan pang adlaw-adlaw.
Oo.
Salamat kaayo Miss LC sa imong suporta sa akong mga anak.
Oo. Ikaw, Sek, unsa may kasulti nimo, Sek?
Salamat kaayo inyong gihatag na kwarta.
Oo, grabe insek oh. Insek. <laughs> Si Lovejoy.
Salamat kaayo sa inyong tabang sa amo nga makakaon mig bugas. Salamat.
Oo. <laughs> Si kamo diha unsa ikasulti niyo usab?
Salamat sa gihatag ninyo na kwarta og sa nag-sponsor sa amo.
Daghang salamat sa inyong gihatag nga kwarta sa amoa.
Daghan kayong salamat, Miss LC 130, sa imong gihatag nga kwarta og sa inyo pod kay Brotata.
Salamat, Miss Hilmi, sa mga nakaraan katong sila si Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. Salamat po Ma'am Sir Eric and Ma'am Teresa Waga.
Daghan pong salamat, Sir Eric and Ma'am Teresa Waga, sa inyong gihatag
Katong sa cellphone nimo, no?
og sa katong sa sil.
Salamat, oo. Sige ha, yan po ay naibigay na po natin sa ngayong buwan ng ayuda po nila galing ni Miss LC 130. Maraming salamat.
Maraming salamat po.
Last, isang bagsak na tikang pre. Sige, 1, 2, 3.
Tikang pre.
Oh.